Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers ay i-share ko po sa inyo ang mga practical tips pag bumili ng biik at dapat i-consider bago bumili nito. Pero bago tayo magsimula mga ka-farmers, para sa iba nating ka-farmers dyan na bago pa po sa ating channel, please do subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So ngayon mga ka-farmers, ay share ko po sa inyo ang practical tips pag bumili ng biik at mga dapat i-consider bago bumili nito. Ito ang dapat i-consider mga ka-farmers kapag bumili ka ng biik kahit first time, fifth time, or 50th time mo pang bumili. Una ay dapat kang mag-decide kung anong breed ang aalagaan. Mahalaga po mga ka-farmers na iniisip muna natin kung ano ba ang mga qualities ng biik na aalagaan natin. Merong mga tagapag-alaga ng gusto ng pula, pink, puti, o itim na baboy pero hindi po mahalaga ang kulay mga ka-farmers. Merong maraming breed ng baboy mga ka-farmers. Merong breed na maganda siyang mag-produce ng karne at meron din na makapal yung taba at meron ding breed mga ka-farmers na maganda siyang gawing inahin. Meron ding baboy na mas curious siya kaysa iba at meron ding baboy mga ka-farmers na mas aggressive. At higit po sa lahat, meron pong breed na mabilis lumaki at bumigat, kaya ang pagpili ng breed mga ka-farmers ay depende po sa kung ano ang goal ninyo at preferences. Kaya bago kayo bumili ng biik mga ka-farmers, kailangan po na gumawa kayo ng research to make sure na mas naiintindihan ninyo ang genetics ng baboy na bibilhin ninyo. Ang ikalawa mga ka-farmers ay dapat meron kang tamang lugar at kulungan. Huwag ka munang bibili ng biik mga ka-farmers kung wala ka pang kulungan. Dapat po ang kulungan ng baboy ay well-ventilated. Merong ibang kulungan ng baboy mga ka-farmers na nasobrahan po sa ventilation, meaning yung open po ang lahat ng kulungan mga ka-farmers. Pero hindi po ito recommended lalo na kapag malamig ang panahon. So kung magpapagawa tayo ng kulungan mga ka-farmers, dapat balance po na well-ventilated, pwedeng makalabas-pasok ang hangin at kailangan din na hindi malamigan ang ating baboy kapag malamig ang panahon. Ang ikatlo mga ka-farmers ay dapat mong i-familiarize ang iyong sarili sa basic na pag-aalaga ng mga biik. Dapat na meron kang basic na kaalaman mga ka-farmers kung paano aalagaan ang mga biik na binili.
Kaya kailangan mo na magbasa at mag-research bago ka bumili ng biik. Importante po mga ka-farmers na alam mo ang tamang pagpapakain at tamang pagpapainom ng tubig sa biik dahil kapag maliliit pa sila mga ka-farmers, very delicate po sila. At ngayon naman mga ka-farmers ay tatalakayin natin ang tips sa pagbili ng biik. So kapag bumili kayo ng biik mga ka-farmers, una dapat po na naputulan na po ng mga ngipin. Dahil kapag ang biik ay hindi naputulan ng ngipin mga ka-farmers, may posibilidad po na yung mga kasamahan niya kapag mag-aaway sila, masasaktan po at masusugatan. At tandaan ninyo mga ka-farmers na hindi pwedeng masugatan ng ating mga biik kapag ito ay maliliit pa dahil mas madali silang mamamatay. Ang ikalawa mga ka-farmers ay nakapon na. So dapat yung mga lalaking biik na binili natin mga ka-farmers ay nakapon na, except kung gagawin nating barako. Pero kapag pang-fattening mga ka-farmers, kailangan po talaga na nakapon yung ating biik. Hindi po bibili yung mga buyers mga ka-farmers ng hindi kapon na baboy. Dahil ang sabi nila kapag ang lalaking baboy ay hindi nakapon mga ka-farmers, mabaho daw po ang karne nito. Ang ikatlo mga ka-farmers, dapat po ang bibilhin na biik ay siguraduhin natin na kumpleto sa bakuna at vitamins. So dapat itanong nyo po sa seller mga ka-farmers before nyo po bibilhin ang mga biik. Dapat kasi yung mga biik mga ka-farmers, before po yan iwawalay, kumpleto po yan sa vitamins. Yung iron at saka B-complex, yan po ang pinaka-importante sa mga biik. Mas mabuti din kung nabakunahan yung ating mga biik mga ka-farmers para hindi po sila madaling magkakasakit, lalo na po yung ganito ang panahon na pabago-bago po. Ang ikaapat mga ka-farmers, dapat po meron tayong quarantine area. So ito po yung kulungan natin mga ka-farmers na pwede muna nating mapaglagyan sa mga bagong dating na biik. Huwag po natin silang ihalo sa ating mga unang biik or sa ating mga lumang biik mga ka-farmers dahil hindi natin alam kung carrier ba sila ng sakit or meron po ba silang sakit. So dapat ilalayo muna natin sila sa luma nating mga biik. At saka na po natin sila i-transfer sa malapit na kulungan mga ka-farmers after po natin obserbahan na wala po talaga silang dinaramdam. So to give you an idea mga ka-farmers, ganito po yung kulungan natin. So meron siyang maliliit na, masasabi natin parang window or bintana dito mga ka-farmers. Ayan, nilagyan po natin para makapasok po at makalabas yung hangin mga ka-farmers. Cemented kasi itong kulungan natin. Ginagawa po talaga namin itong cemented mga ka-farmers para hindi po madaling ginawin yung aming mga biik. Ngayon nga mga ka-farmers, nilagyan namin ng sako dito Para hindi po makapasok yung malakas na hangin at saka ulan mga ka-farmers. Then dito, meron po tayong patubigan. So dito lang po umiinom yung ating mga biik mga ka-farmers. Ayan, meron po tayong pig drinker dito. Ayan, so nakakonect po siya sa wall. Connected po yan dito sa ating source mga ka-farmers. So dyan lang po sila umiinom. At yan po ang ating mga biik. So, ayan sila mga ka-farmers. Yung breed po nito ay Duroc Large White. So, ayan. So, ganyan po kaganda yung ating mga biik mga ka-farmers. So, lahat ng kulungan natin dito na pang-fattening mga ka-farmers, ayan, ganyan po talaga siya. So, meron po siyang, cemented po talaga yung wall niya at meron lang po siyang bintana mga ka-farmers. So, ang mga kulungan na ganito mga ka-farmers ay intended po talaga siya para pang-fattening po. Kasi kapag mga inahin, dito rin naman namin inilagay sa aming farrowing pen. So, yun po mga ka-farmers, ang mga practical tips pag bumili ka ng biik. Una, dapat kang mag-decide kung anong breed ang inyong aalagaan. Ang ikalawa mga ka-farmers ay you have to make sure na meron kang tamang lugar at kulungan. At ang ikatlo mga ka-farmers ay dapat meron kang basic na kaalaman sa pag-aalaga ng mga biik. At sa tips naman ng biik na dapat bibilhin mga ka-farmers, dapat una ay naputulan ng ngipin, ang ikalawa ay nakapuna, ang ikatlo mga ka-farmers ay dapat kumpleto sa bakuna at vitamins, at ang ikaapat ay dapat meron kang lugar na pwedeng doon natin i-quarantine ang mga bagong bili na biik. So, yun po mga ka-farmers, ang dapat ninyong tandaan. Sana po ay nakatutulong sa inyo ang video ito. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Thank you for watching! Happy farming! God bless everyone! Bye-bye!